Anong klase ng propeta si Kibuloy? Eh hindi sa Diyos 'yan. Bula ang propeta 'yan, bula ang Kristo pa. Kasi mahilig magsabi ng hindi totoo. Si Chris Aquino lang niloko niya eh. Niloloko niya eh. Bakit? Sabi niya kay Chris, ang revelation ko naman eh ka talaga eh yung si, si Pinoy eh. But I have given my word to Ibo. O tinan mo, di dito. aliktarin ito? Sino talaga to? Sige, demanda mo ko. Sinungaling ka talaga, basa. Pakinggan nyo. oh mga Pastor. You should have had faith. <laughs> no, you know, you know, I'm revelation going to say that I'm not going to say to Kibo Oo oh, nga eh. going to say that I'm not going to say that I'm not going to say that E eh, ano naman ang sabi niya tungkol kay Gibo? Basta pakinggan natin. Tonight, let it be known unto all Filipinos that the Almighty Father has appointed a president for this nation. He is no other than Gilbert Gibo Figueroa. Tamo, ang ginagamit mo pangalan ng Almighty Father mo The Almighty Father has appointed a president to this nation. He is no other than Gilbert Gibo Teodoro. Eh, di yun ang sabi ng Almighty Father mo. Pag ba't ang sabi mo naman kay, kay Chris Aquino, ang revelation ko naman e, ka talaga eh, si Pinoy. Kaya lang, I have given my word to Gibo. Eh, di balik ka ka. Paano ka nga sa niyan? Kapatid na... Ah, kapatid na Maricel ay kung itatanong mo sa akin pagkakaiba namin si sino sinungaling sa pagsasalita ako nagsasalita ng salita ng Diyos na nasa Biblia at never kong inaangkin yung salita ng Diyos sabi ng Diyos ang lahat ng kaluluwa akin ang kaluluwa ng ama ang kaluluwa ng anak akin lahat eto ngayon sabi niya Akin ang kaluluwa niyo, pitong bilyon, sabi niya. Mali, wala sa Biblia. Tapos sabi niya, lahat ng ginto sa Amerika, 8,000 metric tons. 5,000 sa Germany. Ano sabi niya? Kaya ko bisaya, ako na tanan. Akin lahat yan. Paano maniniwala diyan? Hindi naman reality yan, kapatid. In reality, in spirituality, hindi totoo na kanya yan.